Yo, alam niyo ba mga katormo, may nakita akong blue na tao dito sa may Quezon Ave. Tapos ang malupit pa dun, kapag dumaan ka sa bike lane, bibigyan ka nila ng autograph. So ito, panoorin niyo ito mga katormo. O, ito nga pala mga katormo, yung dalawang blue na tao. Ayan. At ito mga katormo, tingnan niyo sa may side mirror ko. And kung mapapansin niyo, may pinara sila kasi may isang lucky winner na pumasok sa bike lane. At sabi ko nga sa inyo, kung sino pumasok sa bike lane, bibigyan niya ng autograph. Ayan, tingnan niyo sa side mirror ko. Kung mapapansin niyo yung Mio na dilaw sa likod ko, pumasok din sa bike lane. Kaso sa kasamang palad, hindi siya nakita ng mga blue na tao. Kaya hindi siya binigyan ng autograph. At eto pa mga katormo, may napansin din ako dito banda sa may Lung Center. Color red naman na tao. Pumasok ka rin sa motorcycle lane, nagbibigay din sila ng autograph. O eto mga katormo, pansin niyo sa may bandang kanan ko sa may Lung Center. So eto, zoom natin. Ayan o. Ayan, dalawang red na tao. Kung gusto mong mabigyan ng autograph, dumaan ka lang sa bike lane. O, tama na tayo. Dito naman tayo sa may Philcoa banda. O ayan, napapansin niyo ba yung nag-iilaw-ilaw na yan? Spaceship naman yan ng mga light blue na tao. Pag yan ang umotograph sa'yo, sigurado napakaswerte mo. Yung tipong habang pinipirmahan nila, kumakamot ka na sa ulo.